Para isulong ang food security, nabigyan ng nasa limampung miyembro ng Paroba Matamo Agriculture Cooperative mula sa Barangay Matamo Arayat ng fertilizers mula sa Livelihood Program ng Department of Labor and Employment o DOLE. Katuwang ang pamahalaang panlalawigan ng Pampanga sa pamumuno ni Governor Dennis Delta Pineda.
Sana po ining bibie mi makasaup kekayu agyang ditak mo, ne po.
Ang nasabing kooperatiba ay nakatanggap ng one hundred ninety na sako ng fertilizers na aabot sa three hundred eighty thousand pesos. Bukod pa dito, makakatanggap din ang grupo ng one hundred twenty thousand na halaga ng mga corn seeds.
Tayo po yung uh, sweet corn capital ng Pampanga na kung saan ang ating barangay, dahil karamihan sa kanila, yung eighty to ninety percent nagtatanim sila ng sweet corn po. Yung ating pong organization at saka yung ating barangay, siya po yung uh, peanut producer ng Region three. At the same time, isa pa rin po yung ating uh, barangay na extension area na taniman na sibuyas dito sa Region three.
Kaya lubos ang pasasalamat ng kooperatiba at kaya naman proud na proud ng kanilang kapitan dahil kilala ang kanilang barangay bilang isang agricultural land sa probinsya ng Pampanga.
Unang-una, nagpapasalamat po ako sa mga iba't ibang ahensya, ating Vice Gobernador, Nanay, na suportado sa ating mga magsasaka. Uh, Gob, maraming maraming salamat po sa inyong suporta sa aming mga magsasaka. Asahan po ninyo, lalo po naming uh, paigtingin at uh, ang aming mga magsasaka ay aasenso sa pamamagitan po ninyo sa inyong programa.
Para sa Balita Pampanga, Patricia Cabungcal.